Hello guys! So ngayon guys, magmumukbang kami ng chickenjoy. Let's eat! Mukhang masarap to ah. Kamay na lang natin to. Kamay na lang talaga natin to, be. Let's go, be. Eat na tayo, be. Hati na lang tayo sa kanin, be. Oh. Akin yung ano, be.
Oy!
Yung gravy, be. Oh, ang tatamang, oh.
Tingnan mo ba? Kasing laki ng...
Oh, oh na, be. Uy, be, ang ingay. Huwag mo nang ituloy, be. Kumain na lang tayo, be. Oh. One, two, three. Ang sarap. Kakamay na lang namin, guys. Sarap. Mmm.
Hindi mo ano.
Ito pala yung sinahod ko, guys.
Post mo yun. Ha?
Ang laki pala, no, pag nakabucket, no? Na?
Ang hirap naman pag isa lang.
Kinamay mo na. Kuha tayo dito kasi sa kanila na to, eh. Kinamay na talaga.
Ang laki pa, oh.
<clears throat>
Dapat pala ito lang isa lang kinain natin, Bi. Hati tayo. Ah. Busog na ako. Kaya mo pa?
Wala nga ka pa akong naka, ano, kung bilis-bilis mo.
<laughs> Sorry naman. Labo.
Tignan mo yung akin, no? Oh, tingnan mo yung kanya. Kasi sobrang bilis niya kumain. Ano yan?
Dapat pala binigyan ko rin nanay ko.
Tama na. Ako naman. Wala, ubos na. Grabe ka naman, nak.
Busog na busog na ako. Ah.
Oo, eh.
Don't touch me. That's bad.
Busog na siya pero kain pa siya ng kain.
Ubos na yung akin, oh. Ito na lang natira, oh. Ah. Alam mo, para mas mapabilis yung kain mo, tutulungan kitang kumain.
Ay, ako. Bye.
Bye-bye. Uy, tutulungan pa kita kumain bago tayo magbababay sa mga followers natin, mga subscriber natin. Alright, tutulungan pa kita kumain. Ang damot na ito, guys, oh.
La, O A.
Ah, dinilaan ko na.
La, O A. Kahit dilaan mo pa yan.
Huwag na!
O A mo, tutulungan nga kita kumain eh.
Ano ba yan? Kinain mo pa. Tama ka na, be. Paawat ka na, be. Hindi ko pa nalalasap yung busog ko, be.
Ang sarap.
Tapos ikaw, ang bilis-bilis mong kumain.
Di ka pa pala nabubusog?
Hindi pa.
Di ka pa nabubusog. Tutulungan kitang mabusog ulit.
<laughs>
Tutulungan kitang mabusog ulit.
Tama na.
Bye-bye. Bye-bye na tayo. Thank you for watching videos. Don't forget to sub- don't forget to subscribe my YouTube channel.
Ano?
Click nyo na ang subscribe para palagi kayong updated sa susunod na videos na i-upload ko. Let's go!